We would like to thank our sponsors, Purple Kite Studios by Jason and Joanne Arquiza, Donna Venetia Hotel in Quezon City. For inquiries, call 332-1658. Wall Crown Design Center, Azumi Boutique Hotel in Alabang. For inquiries, call 869-9888. BBC Resort, Bahay Bakasyunan sa Camiguin. El Rancho Hotel Resort and Casino, located at Biñan, Laguna. Von Dutch Originals, the official outfitter of Pinoy Big Brother Lucky Season 7.
We have done it! Lalaki na ako dito!
We want seven in there.
Ipapaalam ko na ngayon ang resulta ng huling dalawang bahagi ng inyong live drama challenge. Nakasalalay sa dalawang gabing ito kung Lucky 7 ang aabot sa Big Night. Isang panalo na lang ang inyong kailangan. Kagabi at ngayong gabi, binigyan ko kayo ng iba't ibang hamon at distractions upang subukin ang inyong focus at alertness sa situation. At ang resulta sa parehong gabi ay panalo! Congratulations, housemates! Pito sa inyo ang aabot sa Big Night.
Yay! Nagbunga ang kanilang pinaghirapan. Congratulations, housemates! And there you have it, mga kapamilya. Lucky 7 po ang aabot sa ating Big Night! At para umabot sa Lucky 7 ang walong natitirang housemates, sila po ay haharap sa back-to-back nomination and eviction bukas ng gabi. Live na live po nating malalaman bukas ang latest set of nominees at agad-agad din bubuksan natin ang botohan. Meron lamang kayong 7 minutes para bumoto.
7 minutes para piliin ang housemates na gusto niyong umabot sa ating big night at agad-agad din makikilala na natin ang ating latest evictee at ang ating Lucky 7 housemates. Isang walang hiningang programa ang ating aasahan bukas ng gabi. Dito pa rin sa nag-iisang teleserye ng totoong buhay, ang Pinoy Big Brother Lucky Season 7.
Dahil sa'yo, ako'y natutuwa. Dahil sa'yo, ako'y kinikilig. Dahil sa'yo, ako'y natuto umibig.
Kiss mo.
Oh,
Oh, yung kiss niyo, yung nag-heart sign.
Nakikita ka.
Congratulations! Lucky 7 ang aabot sa big night next week.
Yes, I think wala talagang, tama talaga, walang nagduda na maipapanalo nila kung hindi parehong araw, isang araw. Ang galing, ang galing talaga nung ginawa ng ating housemates para sa first timers. At maraming salamat sa lahat ng tumutok, nag-tweet, nag-comment. Ah, grabe. Pero tama, tama yung sinabi kanina na nag-comment, ang sakit na may isa pang mawawala.
At syempre,
Imagine, ganun nakalapit.
kasi perfect na sila eh. Oh, pero take natin yung opportunity to para
Hmm?
opportunity na to parang pasalamat sa team ni Direk Ronnie B. Quintos for making this possible, to our tech crew right here sa ating live show online.
Yes. Yes.
Maraming maraming salamat kasi hindi po biro mag-mount po ng isang studio sa isang kakaibang lugar.
Yes, dadalhin ng lahat ng mga kagamitan, magsisiksikan ng mga tao. Pero sana na-enjoy nyo ang 3 araw ng live drama sa main channel at syempre ang behind the scenes dito sa online.
Ang Kiss Me, umiiyak.
Naiiyak talaga sila sa tuwa.
Ah.
Pero alam mo, I think magiging matindi ang iyakan bukas ng gabi dahil grabe na talaga ang bonding ng Dream Team at knowing na aabot silang lahat dapat sa big night pero may isang matatanggal.
Totoo yan. Thank you, thank you. Alam nila, baka next week pa.
Yes, exactly.
Kasi Sabado eh. Nasanay silang Sabado meron eviction.
Yes.
Hindi nila alam, bukas, no, biglaan. Doon na rin, pag-evict.
Agad-agad.
Sorry.
Usually kasi pag nominate, isang linggo bago ang eviction or ang pinakamaikli na is overnight. Nag-nominate today, bukas pang eviction. Hindi nila alam, tulad ng sinabi ni Tony, sa lahat ng supporters ng mga housemates, maghanda kayo dahil tulad ng sinabi niya, 7 minutes lang meron kayo para bumoto.
Starting now.
Hindi pa, bukas pa.
Ay, <laughs> hindi ba?
Baka sabihin kasi ng ibang tao na grabe naman 7 minutes, pero ang masasabi lang natin, dream team na to eh.
Ganun talaga.
Hindi to yung parang may hinahanap ka pang may mga hindi pa deserving. Lahat deserving eh. So dapat sa konting panahon ngayon, sa iisang cellphone ninyo, o siguro yung iba may dalawa, Makakaboto na kayo. Sa bagay, one vote per SIM per day lang.
Kaya nga.
So, yung iisang cellphone ninyo, napaka-powerful sa 7 minutes na yon.
At saka, actually naisip ko nga, ang ganda na tong concept na to kasi yung iba, maraming SIM card, isa lang cellphone.
Yes. Yes.
Magpapalit per day, ang dami ng time eh.
Yes, correct.
Ngayon, 7 minutes, siguro magagawa mo yon sa dalawang telepono or tatlong telepono lang.
Pwede.
Pinakamabilis na kasi syempre, magre-restart pa yon.
I'm sure natitense na ang lahat ng mga tao na ganun ang strategy, pero
So sa lahat ng fandoms out there, sabihin nyo na.
Maganda na.
Sabihan nyo na ang inyong mga kapamilya para makapaghanda na sila bumoto bukas.
kung nagtataka, actually, ako, ang dami kasing nagtatanong bakit ba yung one vote per SIM. Gusto talaga natin malaman, kumbaga sa eleksyon ng isang presidente, iisang boto ng iisang tao, sino nga ba ang mananalo?
Oo. Oo.
Yun naman ang rason ng mga, kasi dati nagka-reality shows tayo na nagka-issue kasi yung pwede, dati na ba pwede pa mag-hoard ng vote? So yung mayaman, yun ang mananalo, yung mayaman.
Yes.
Walang-wala na yung issue na yun ngayon kasi lahat tayo iisang boto. Yun naman ang purpose nun talaga.
Meron pa nga yung online, di ba? Online na bulk e-pins.
Dati. E-pins. Oo, nung dating mga edisyon. Pero ang gusto natin talaga malaman kung lahat ng tao sa Pilipinas na nanonood ng PBB, iisang boto, sino nga ba ang mananalo? So, magkakaalaman talaga tayo.
Good luck, good luck yan.
Nga, nakaka-tense talaga.
Pero kakaawa.
Ito yung mga eksena dito. Nakita po natin yung housemates, eh, tila nagpapasalamat ng lubusan sa crew po ni Direk Rory.
Yes.
Kasi sila ang umalalay talaga sa kanila sa loob at labas ng bahay ni Kuya.
Oh, ang dami ninyo nakikita behind the scenes. So, mga nagbitbita ng sandals, mga hindi mapaghiwalay. Oh, di ba?
Uy, ibang cellphone na to.
Tingnan natin talaga.
Ayun na sila.
Oh, ayan na.
Oh.
Siguro hindi makakatulog ang mga yan tonight dahil sa oh, si Elise, super. Super makatalon. Ayan na.
Dahil ba nabigyan siya ng flowers?
Eh,
Oo nga, no?
iba din talaga.
Feeling ko dito nakita yung potential ng ating mga housemates kung sino nga ba ang pwedeng i-cast na agad-agad para sa teleserye o sa pelikula.
O sa pelikula, I'm sure ang daming nakaabang ang ating mga bossing, ang mga ibang direktor.
Yes.
Oo. Lalong-lalo na in the age of social media.
O yung totoo, nagpo-photobomb tong sina <laughs> Kisses at Maymay dun sa picture.
Oo.
Oh, at sa lahat ng mga fans na nag-aaway-away, wag na po kayo mag-away-away. One week na lang ang natitira para sa season na to. I-enjoy na lang natin. At wag magpapaniwala na may hatak si ganto sa ganyan, may hatak si ganyan sa ganyan. Wala, boto po. At ang lahat ng mga boto ninyo, verified po yan ng Auditing firm.
ABS-CBN.
Meron pong auditing firm na hindi parte ng ABS-CBN, sinisiguro po nila na ang mga botong pumapasok ay yun lang talaga. So it's up to you talaga.
Kadalasan SGV.
Kaya walang dagdag bawas.
At wala ding palakasan, <laughs> hindi talaga totoo yon.
Oo, magpauso, huwag kayong magpauso. Charot.
Tama. Wala si Sir Kembot. Oo, sa mga nagkakalat, o sa mga nagkakalat ng mga, may mga palakasan,
Yung si Sir Dags. Sino ba yun? Wawa naman si Sir Dags.
Kawawa naman.
Kung sino man siya.
nakakaloka na Tsaka nakakaloka na naghahanap kayo ng mga magpupunteriyahan ng mga hate ninyo. Wag na. O, i-love nyo na lang ang inyong mga housemates at mag-abang kayo sa 7 minutes bukas. Lahat sila, congratulations sa Dream Team.
Oo.
Ayan, tutukan nyo ang ilan pang mga behind the scenes. Pero Team Online, dito na nagtatapos ang ating 3-day PBB Live Drama Special.
Ay, walang music.
At gaya ng sinabi ni Tony, bukas, actually for the first time, sa kauna-unahang pagkakataon sa edisyon ito, back-to-back ang nomination and eviction night bukas. Kaya sabay-sabay nating salubungin ang huling evictee ng season na ito.
Oh,
Oh!
Ah.
Sa harap mismo ng bahay ni Kuya, alas 7 ng gabi, magkita-kita tayo doon at mapapanood tayo live pagkatapos ng Rated K.
Yes.
huling evictee, nakakaloka.
Ah.
Siyempre sa lahat naman ng mga tumututok sa amin sa pinoybigbrother.com/livechat, maraming maraming salamat. Follow nyo lang ang social media accounts ng Pinoy Big Brother para lagi kayong updated.
Yes.
And with that, kita-kits pa rin tayo next week as we prepare for our last week.
Oh.
So, expect big and more pasabog sa PBB Lucky Season 7 Primetime after A Love to Last. And syempre, more updates naman tungkol dyan na makukuha dito lang sa favorite ng bayan.
Oh.
But before that, pwede ba namin ipakita yung mga
Yes! Our
Yeah.
matitinding mga kapamilya natin, yung team natin dito sa online?
hardworking team! Kuya, sige, ipihit mo yan. Kaya mo yan. Yan! O, di ba?
Yan, yan po yung mga tao.
Nandito kami, nandyan lang sila.
Yes. Ah.
At hindi lang yan. Kuya, ipihit mo. Kung akala mo kami lang, may mga nagsisiksikan pa dito sa aming kabila.
Sa kabila naman, sa kabila. Otap is here live.
Yes!
Ayan po. Medyo may glare lang po yung isang tao dyan.
Ayan. Wala nakakap.
<laughs> Oo.
Oo. Oh, isang linggo na lang.
Yes. Next week, mga pamilya, kapit bisig po tayo at forever tayo magkasama-sama dito sa online world.
Oh.
Dito na pa rin sa inyong paboritong tambayan. Every single night kami po ang Pinoy Big Brother Lucky Season 7.
Online!
Tulog na tayo?